Hi guys! So kakatapos lang ng work ko this afternoon. So pupunta ako ngayon sa Asian shop para bumili ng mga kulang namin sa bahay. Nagpapabili din kasi si Clay ng soup dahil may mga singaw siya dahil sa braces. So pupunta muna ako doon. See you later! Nakalimutan ko, naubusan na pala akong gasolina. So pupunta muna ako sa petrol station para magpagas.
Kung familiar kayo dito sa Auckland Airport, makikita nyo palagi itong Z petrol station na malapit sa Butterfly Creek. Ito yung petrol station na pinakamalapit sa work location ko, kaya dito ako nag-decide na magpagas. Since paubos na yung gas ko ay kailangan ko na talagang magpagas dahil kung hindi ay hindi ako makakabalik sa bahay.
Grabe palang traffic dito sa area na to, so dapat kanina pa akong morning na lang nagpa-gasolina. So ngayon, naipit tuloy ako sa traffic.
Mabuti naman ay moving naman yung mga sasakyan kaya mayat maya nga ay nakarating na nga ako sa gasoline station. Kung nanonood kayo guys ng mga vlogs ko ay marahil alam nyo na na dito sa New Zealand ay self-service ang mga petrol station. Pero one of my subscribers nga sa YouTube ay nagsabi nga na may area pa naman daw dito sa New Zealand na hindi self-service.
Pero
So may mag-a-assist pa rin daw sa yung tao para magpagas.
usually nga ay pinapa-full tank ko yung sasakyan at ang full tank nga nitong sasakyan na Suzuki Swift ay umaabot ng 2 weeks. Basta ang ruta ko lang niyan ay bahay, and then hatid si Clay sa school, and then from school to work, and then paghapon naman from work to school, and then uwi ng bahay. So yun lang na ruta ko, umaabot ang full tank nitong Swift for 2 weeks. And isingit ko din pala na minsan ito din yung dala ko pag nag-grocery pag weekend. So as you can see, inabot nga ng $95.49 ang full tank ko ngayon. And after mo ngang mag-gas up ay pwede ka actually magbayad sa mismong station o kaya naman pumunta ka doon sa loob ng store kung bukas pa ito at doon ka nga mismo magbayad. Mas komportable lang talaga ako magbayad doon mismo sa loob ng store dahil pag may kailangan pa akong ibang bilhin ay dediretso ko na ngang bilhin at para isahan na lang yung pagbayad. And after ko ngang mag-gas up ay pa-uwi na ako niyan.
Bayad.
Actually, padiretso na ako niyan sa Pino Plus para bilhin yung mga kailangan ni Clay. And it will take maybe 25 to 30 minutes na travel depende sa traffic. Ang mahal na ngayon ng gasolina dito sa New Zealand. Dati, pag nagpapa-full tank ako noon, inaabot lang ng mga 60 to $70 ang full tank, but ngayon sobrang mahal na ng gasolina. Inabot na ako ng $95, so that's equivalent to mga 3,000 sa Philippine peso. Kaya very important dito pag nasa New Zealand kayo, kailangan meron kayong mga petrol discount card para pag nagpagasolina kayo ay pwede nyo ngang gamitin yun para maka-discount sa fuel. Like ngayon, $95 yung total na dapat kong binayaran. Ginamit ko yung discount card, so ang binayaran ko na lang ay $91. Kaya kung may plano kayong pumunta dito sa New Zealand, i-aim nyo na ang workplace nyo at tinitirahan nyo ay mas malapit lang para mas tipid sa gasolina. Dahil sobrang mahal na talaga dito ng gasolina. And apart from that, mahal din yung mga ibang bilihin dito sa New Zealand. So, yun ang mga i-consider nyo kung nagpaplano kayong mag-migrate dito sa New Zealand. Katulad sa akin, ang workplace ko, ang travel time mula sa bahay ay mga 30 minutes pag walang traffic. Pero pag may traffic ay minsan nga inaabot ako ng 40 minutes to 1 hour. So, sobrang gastos sa gasolina. Kaya talagang i-consider nyo yung location ng trabaho nyo at tinitirahan nyo.
So, ito nga yung way ko pa uwi. Kung makikita nyo, that's around 4 p.m. and tirik na tirik pa nga yung araw. Mas mahaba na kasi yung araw ngayon dahil malapit na mag-summer dito sa New Zealand.
Kaya
During summer, kahit 9 p.m. na nga ay maliwanag pa rin sa labas.
Dito na ako sa Pino Plus. So, bibili muna ako ng mga kulang ni Clay, mga bili niya. And see you again later.
Ito nga palang Pino Plus naman ay kaharap lang to ng school nila Clay and mga 3 or 4 minutes lang tong drive mula sa bahay namin. So very accessible talaga ito.
And
sa pagkakaalam ko nga, may 5 branches na sila dito sa New Zealand. Isa sa North Shore, sa West Auckland, Manukau, and ito dito sa East Auckland at isa nga sa Hamilton.
Nung
nagbukas nga itong branch na to dito sa East Auckland ay na-vlog ko na nga ito. Actually, parang ito yung second vlog ko. So kung gusto nyong panoorin yung vlog ko about Pino Plus, ay balikan nyo lang nga yung mga previous vlogs ko. Actually, ang pinakapakay ko lang talaga dito ay bumili ng crab and corn soup dahil ito nga yung bilin ni Clay. Ang dami niya kasi ngayong mga singaw dahil sa braces niya at para nga daw mas mabilis niyang malunok yung pagkain. Kaya pinabili niya ako nito. Binoise over ko na lang nga yung portion na to. Gusto ko nga actually hindi i-mute kaso nga Filipino songs yung pinapatugtog at baka nga makopyright ako.
5 p.m. pa susunduin ngayon si Clay dahil may project silang tinatapos sa marketing subject nila. So, uwi muna ako ng bahay. Babalikan ko lang siya at 5 p.m. At dediretso kami.
So ngayon, andito na ako sa school ni Clay. Inaantay ko lang siya. And na-mention ko ba sa inyo na may injury din siya sa last camping nila? Nagka-fracture or sprain yung right foot niya. So ngayon ay naka-moon boot siya at naka-crutches. So by Friday or yeah, sa Friday ay mag papa-x-ray kami. So pupunta kami sa local doctors para humingi ng endorsement sa GP para ma-x-ray ulit yung paa niya. Pakasundo ko kay Clay ngayon, dediretso kami sa night market kasi Wednesday ngayon. So dito sa malapit sa amin ay may night market schedule. And then after nyan ay uwi na din kami ng bahay. So guys, yun lang naman usually ang afternoon routine ko after work. Susunduin ko siya sa school and then uuwi kami ng bahay. So, ayun lang usually.